Mayong alam mga kapatid, uy abase para sa News 5 Bisaya. Dili na makitaan sa iyang rehistradong address ang testigo sa flood control scandal nga si Orly Guteza. Mato ni Sen. Ping Lacson sa Osaka interview, gipadalhan na si Guteza og Sabpina apan wala kini sa iyang address. Tungod ni ini, ipadala na lang yung una ang dokumento sa opisina ni Sen. Rodante Marculeta na mao ang nagpresenta kaniya isip testigo. May duman nga si Guteza kaniadto nagsilbi isip security consultant ni former congressman za Garibaldi ko. Si ang naghatod og mga maleta nga adunay milyones na kickback para kang ko og kang later representative Martin Romualdez. Gibot ko sab ni Lacson nga peke ang pirma sa abogado sa notaryo sa gisumpaang salaysay ni Guteza. Hinungdan nga mahimong questionable ang iyang kredibilidad. Kini mga tong update magpaday na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa pa mga balita o update. Amping tangtanan.